Hi guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, ngayong araw ay bibili ako ng regalo para sa mga kapatid ko. Pero hindi nila alam na bibigyan ko sila ng regalo. Kaya, ayan, mag-isa ako ngayon para surprise. Kasi mamaya, Christmas na, di ba? Iso-surprise ko sila kung ano lang, yung simpleng bagay lang, yung kaya lang ng ano natin, ng budget natin. Ayan, hinahanapan ko si Onyok ng laruan. Kasi marunong na siyang maglaro. Ayan, bibilan ko na lang po si Sherry, si Kulo, tapos si madelyn ng tsinelas na lang para may pangsuot-suot sila. Yung flat sandals lang para mura lang. Ayan, pili tayo ng maganda at bagay sa kanila. Ayan, mukhang sakto ko to kay Kulot. Maliit kasi yung paa ni Kulot eh, mahirap hanapan. Ayun guys, yung tatlong pair, yun na yung kinuha natin. Okay na yan, kuya. Ayan, ayan na po yung mga ibabalot ko ngayon. Ayan yung mga pangregalo ko kina Ubom, kay Kulo, tapos kay kina Sherry. Tapos yung mga laruan naman sa inaanak ko. Tapos yung iba, ayan. Ayan po yung mga ibabalot natin. Kasi ibibigay ko siya mamaya sa kanila. Christmas gift ko na po yan sa kanila. Ayan, hello guys. At ngayon ay mag-uumpisa na tayo ng pagbalot ng mga regalo nila. Kasi kanina namili na ako pero secret lang. Nandito ako ngayon sa taas namin. Tapos, ang nasa baba lang ay yung bunso namin. Pero quiet-quiet lang. Sila Madelyn to si Kulot may Christmas party sa church. Kaya wala sila. Kaya buwelo akong magbalot ngayon ng mga regalo. Ang uunahin ko ang naibalot ay yung kay Bombay. Ito po yung kay Bombay. Siya yung una kong ibabalot. Tsinelas siya. Yan. Diba ang cute niya? Simple lang. Simple lang po yun, pero at least may regalo ko. Tsaka ito, oh. Kasi ito yung request niya eh, ano, ng hairband daw na ano, na may design. Kaya binilan ko siya sakto Christmas. Kaya ito yung unang ibabalot natin. Matuwa kaya siya mamaya. Mamaya tingnan natin yung ano niya, reaction niya. Kasi bili na rin ako ng mga pambalot. Wala pala akong gunting. Kuhaan mo daw akong gunting, be. Hindi ko na po aayusin yung pagbalot. Basta nakabalot siya. Okay na yun. Bubuksan din naman nila ito mamaya eh.
Ayan na po yung kay Bombay. Tadan! O, tapos na. <laughs> Hindi ko na po siya inayos ng pagbalot kasi mabilisan lang po yung pagbalot natin. Kailangan mabilis lang kasi baka biglang dumating sila. Ayan. Basta okay na yung kay Bombay. Pwede na. Tapos sunod naman nating ibabalot ay yung kay bunso namin. Ayan, may box ako ng ano, pwede natin siyang magamit. Ito, hindi talaga ito yung laman niya, pero ilalagay natin. Ito po siya. Ayan. Sa kanya ay, ito, tsinelas lang din para yan lang yung kaya ng budget natin. Pero at least may regalo.
Hindi, meron nga.
Tapos ilalagay na lang natin siya dito sa loob. And then, tsaka natin siya ibabalot. Diba? Para mas mabilis. Ayan, tadan! Ito na yun dun sa bunso namin. Kulay green naman siya. Tapos, ang susunod kong ibabalot ay kay Kulot. Ayan, ito po yung kay Kulot. Ito. Ayan. Tadan! O, diba? Slippers din siya. May size pa yan. O. Ito naman yung sunod natin na ibabalot. Ayan po, oh, may katulong ako, malikot. Oh, namimili na ng laruan niya. Dito ka, bibi ko, at nagbabalot ako, bibi. At madating na sila. Ayan, pagkatapos pa ito na yung kay Kulot. Ibabalot na natin siya, bibi! Naku, ang galaw! Ang gunting! Tingnan nyo, grabe ang likot ng katulong ko. Hindi nakakatulong. Imbis mapabilis. Mukhang mapapatagal. Tingnan mo, oh, tingnan mo. Tingnan mo yung gawa niya. Ang gunting. Ay, nako! Hindi talaga tayo nito matatapos. Tingnan mo, nagmamadali yan. O, di ba po, tingnan nyo. Dahil nagulo ako, nagulo din yung pambalot ko. May pumunta kasing batang makulit eh. Kaya tuloy, kanda gulo-gulo yung pagbabalot ko. Ito nga pala yung kay Kulot. Tsinelas din ang laman nito.
Oo. Gagamit naman niya, mga gagamit naman niya to araw-araw, o, di ba? Tingnan mo, naku. Parang candy na itapon na. Ayan na po yung kay Kulot. Ayan, pasensya na po kayo, hindi na maayos yung pakabalot ko kasi minamadali ko na, may bata pang dumating na napakakulit. Tapos sunod naman yung kay Sherry. Ito po, tsinelas din. Ayan. Ayan, para rin silang tsinelas. Kasi yun na yung kaya ng budget natin. Diba? Diretso gisi. Parang hindi ata kinaya, inabot. Ito naman po sunod na binabalot ko ay para kay Sherry. Kasi wala po siyang tsinelas. Lagi po siya <laughs> nanghihiram. Oh, ay bulay ni Kapo niya talaga. Oh. Oh. Oh, napakakulit. Naku. Magkagirisi. Ayan. Ito naman po yung kay Sherry. Ayan. Pasensya na, tingnan nyo. Oh, mukha ulit na ngayong pakabalot ko. Pero okay na yan, di ba? Tapos sunod yung kay Onyok. Ang kay Onyok is laruan. Ito. Tapos, syempre, kaya, gusto, mahilig po kasi siyang mag-truck-truckan. Tapos, meron din ito. Para matuto siya. Yan. Yan yung kay Onyok. Ito yung ibabalot natin. Tapos, meron din siyang tudan pambabae. Ayan. Para sige ang pukpok niya, okay lang. Baba, ito naman yung sunod na ibabalot natin. Tapos ko na pong ibalot yung mga regalo. Ayan na po sila lahat. Ayan, naka-ready na. Si Bombay, oh, nag-iintay na. Bye! Kasimangot si Bombay. Pasko na bukas, bay, nakasimangot ka pa. Ayan, nag-iintay na po siya ng kung alin dyan yung regalo niya. Ayan, magluluto pa lang po kami ng gabihan. Ayan po si Madeline. Ibibigay ko na yung regalo niya. Alin nga dito kay Madeline? Ito?
Yeah.
Oh, hindi yan ba sa'yo, be? Kala mo, ah. Oh, ito yung regalo. Open mo na diyan.
Ay, ang tsinelas ini!
I-open mo na nga.
Para daw di ka nang umang.
Ako, gani.
Demanding ka, be. <laughs> Demanding ka pa. Salamat ka, may regalo kang natanggap, oh. Oh, oh. Si Onyok, oh, tuwang-tuwa, oh, oh. Oh. Ayan po, inubuksan niya na po yung kanyang natanggap na aginaldo ngayong Pasko.
Christmas po sa inyong lahat. Sana po may magpamasko sa akin.
Ay, ni, ni.
Ito na. Makuha na din siya.
Wah!
Isukat mo, Boom. Ayan na po yung ano.
Dapat tsinelas na lang yung ordinary. Kasi wala akong tsinelas.
Ubom, kailangan pinaka pangit na siya.
Di pa igo! Ang malupit, di pa igo!
<laughs> Hindi daw mo kasya. Be, sakto lang, be. Oh.
Baka may
Lang kaya, oh. Sakto lang yan. Iabante mo pa. Oh, tama lang yan. O, ano ka man baga, be? <laughs> Yung sa'yo? Oh, ayan po. Sakto lang sa kanya yung tsinelas.
Bagay.
Ayan po, may tsinelas na siya.
Kailangan pa sa tsinelas na size 5. Size 7 ako.
Si Bombay ka ba? Gusto mo ba makita ang regalo mo, Bay? Oh, maganda kay Bombay. Kala mo. Ayan po yung isa, oh. Oh. Unti-unti na. Oh. Hop. <laughs> Oh, gusto na magkain. Oh. Hop. Oh.
Ano yung kay Bibi to?
Tsinelas yan, na yan.
Bibigay mo yung ano, plato.
Nalito na ako kung alin ang kay Bibi to. Oh, ito ba, oh. Hindi, oh. Yun na, yun na. Yung green. Ito ang kay Bibi to, di ba? Nalito na ako. Oh, ito yung sa'yo.
Wala ko yun. Bigay mo yung plato.
Hindi, advance ko. Ano to, hotdog. Ayan yung ano niya. Ay. Ayan naman yung natanggap niya.
Aray ko.
Ako muna po. Ano po siya, kulay black. Hindi ba po siya halatang tsinelas?
<laughs>
Taran! Ay, maganda po siya. Ayan na yung sa kanya. Oh. Kasya? Sakto lang.
Bagay siya sa
Sakto lang sa kanya. Pwedeng pang bahay, pwedeng pang alis. O, di ba? 2 in 1.
Ako nga yun.
Ito naman po yung kay Sherry. Ayan. Oo, ayan. Ayan. Yan.
Nangungulit na. Yan, lago-lago pa to. Ayan. Wow.
Ayan, tsinelas din po sa kanya, oh. O daw, oh. <laughs> Yan.
Kasya lang.
Ayan, kasya din po. Sakto din. Wow. Wow. <laughs> Ay, wow. Ayan na.
Paano laruin? Nagaya yan.
Mm. Wow. Ayan naman po yung laruan ni Onyok. Mm. Wow. Oh, bitaw mo na, tao mo na sa iya. Bigay mo, bigay mo na. Bigay mo na. Yan, wow. Wow. Wow.
Ayan na!
Ah, wow! Oh, bukasan mo daw. Oh, bukasan mo nga. Oh. Wow, ikaw daw, ikaw daw. Uy, pak, pak. <laughs> Ay, ang galing. Ang galing. Isa pa daw. Ay, ang galing. Ay! <laughs> Dali, isa pa. Ay, ang galing talaga ni baby. Oh. Ayan po si Bombay. Ibibigay na natin yung regalo niya. Ayan. Oh, bye. Oh, ito yung regalo ko sa'yo. Bukasan mo, bye. Ay, pwede na yung gisingin, bye. Ayan. Oh. Ayan. Diyan. Oh, ang ganda ng regalo ni Bombay. Ayan. Oh, sukatin mo, bay. Kung kasya sa'yo. Ayan po yung... Sukatin mo na, suotin mo na, bay. Ayan, oh. Saktong-sakto lang kay Bombay.
Sige.
Ang isa pa, bay. Tama lang yan. Oh, tayo ka daw.
Parang masakit siya sa paa.
Hindi yan. Tayo ka, bay. Oh, herban mo pa, suotin mo, bay. Yan, oh, ano, tama lang po yung tsinelas kay Bombay.
Maray!
Wow.
Tulog-tulog na. Bibi na. Ano, bibi?
Oh.
Oh, picture tayo.
Masuotin mo ba yan kay Papa Bay, ha? Bay, ha? Punta natin. Sige, <laughs> hugasan mo.
Pero ka muna. Ang ganda.
<laughs> Wala pa nga. Wala pa nga.
Paborito mo tong ano, color. Purple!
Ayan, at ayun na nga guys, naibigay ko na sa kanila yung mga regalo nila. At sa mga viewers po ng Ate Shenna's TV Vlog, ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. At Merry Christmas din po sa lahat ng nanonood. Ayan, sa lahat ng subscribers and viewers namin, Merry Merry Christmas po. Bye-bye.